Sa araw na ito ay ginugunita natin ang ating mga mahal na yumao. Sana po sa mga pagdiriwang natin itong mga nakalipas na araw, nakikita natin ang yaman at pagkakaiba natin sa simbahan. Kahapon, ating ipinagdiwang ang kapistahan ng mga banal. Ang lahat ng mga santo at santa na nasa langit. Ang lahat ng mga kapiling na ni Jesus Nazareno. Hindi lang yung mga santo at santa na nakikita natin na mga rebulto nila sa mga simbahan at kapilya, ngunit lahat ng mga nasa piling na ng Diyos, lahat ng mga nalinis na, kung kaya nga't sila'y pinapasok na sa kaharian. Ngayon naman, ating ginugunita ang ating mga mahal na yumao, ang mga nauna na sa atin. Ngunit sila ay nangangailangan pa ng paglilinis. Kaya nga't ipinagdarasal natin sila. Nag-aalay tayo ng misa at sakripisyo upang sa gayoy sila'y kaawaan na ng Diyos at patuloyin na sa kaharian. Tayo naman na naiwan pa dito sa lupa, na bahagi pa rin sa katawan ni Kristo, ay patuloy na nagsusumikap at nagpupunyagi. Nakita niyo po yung tatlong bahagi ng katawan ni Kristo, ng simbahan ni Kristo. Ang mga maluwalhati ng nasa langit, ang mga nililinis pa na nasa purgatorio na yumao na, at tayong nabubuhay pa, naglalakbay ba dito sa lupa, patuloy ding umaasa sa awa ng Diyos. Minsan sa isang taon, hindi lang itong araw na ito, kundi lalo na sa buwan na ito, ipinapaalala sa atin ang katotohanan ng kamatayan. Napakahalaga po nito sapagkat aminin natin, minsan isinasantabi natin ang katotohanan ng kamatayan. Ayaw natin ngang pag-usapan ang kamatayan. May mga ibang taong Maituturing natin matapang-tapang sapagkat hindi sila kimi sa usapin ng kamatayan. May kilala nga po ako, pinili na niya kung ano yung kabaong gagamitin niya. Kayo ba, napili niyo na? Nagbili na ba kayo? Kung kayo'y dumalaw ngayon, mga araw na ito sa sementeryo, meron din akong kakilala, tinuro na niya, dito niyo ako ililibing, ito ang pwesto ko. Nagpa-reserve na siya para hindi siya unahan ng iba. Mas gusto ko dito, katabi ni Inang. Yung iba, gusto ko dito, mas presko. Kaya dito ako sa pwestong ito. Hindi sila nahihiyang pag-usapan ng kamatayan. Pero alam natin, meron din sa atin at mas nakakarami ang ayaw man lang isipin ng kamatayan. Kaya nga yung iba, ayaw magpa-check up, pumunta sa doktor. Kasi pag nagpunta ka sa doktor, baka malaman mo may sakit ka. At dahil pag alam mo may sakit ka, alam mong malapit na at nanganganib ka. Ayaw natin minsan pag-usapan ng kamatayan. Pero sa simbahan, sa ating pananampalataya, hindi natin ito dapat iniiwasan. Kaya nga, sa araw na ito at sa buwan na ito, habang ipinagdarasal natin ang mga yumao, ipinapaalala sa atin ang katotohanan ng kamatayan. Bakit? Sapagkat kapag naaalala natin ang kamatayan, dalawang bagay ang atin din maalala. Matatapos din ang lahat. Kaya yung ibang tao ayaw pag-usapan ng kamatayan, sila'y nabubuhay ba rin sa ilusyon na para bagang hindi natatapos ang lahat sa buhay. Kaya nga pag nakalimutan mo ang kamatayan, nandun ang tukso na tuloy lang ang ligaya. Kaya nga't alam natin, may mga ibang tao, kung mabuhay, kala mo hindi mamamatay. Sagad-sagad, tuloy ang luho at layaw. May mga ibang taong akala mo hindi mauubos ang kapangyarihan at kayamanan. Kaya ganun na lamang sa pagtatrabaho. Pero ipinapaalala sa atin, matatapos din ang lahat. May mga ibang tao akala nila, ah, makakalusot ako. Mapagtatakpan ko ang lahat. Magagawa ko ang lahat. Pero yan ay isang kasinungalingan na pilit inilalagay sa atin ng demonyo. Dahil pag nakalimutan natin magtatapos ang lahat, Nakakaligtaan din natin umiwas sa kasalanan at kasamaan. Nakakaligtaan nating maalala kung ano ang tunay na mas mahalaga sa buhay. Kaya nga't ngayong araw na ito, mga kapatid, napakagandang paalala, matatapos din ang lahat. Kahit nahabaan mo pa ang buhay mo, mabuhay ka man ng isang daang taon, matatapos pa rin ang lahat. Iiwan mo pa rin ang lahat. Ikalawa, opo, matatapos ang lahat. Ang paalala din sa atin, may magtatagal at magpapatuloy pa din sa buhay. May matatapos, lalo na ang mga bagay sa mundong ito. Pero meron pa ring magtatagal at magiging magpakailanman. Kaya nga't napakagandang pagpapaalala sa atin na ang ating bang pinagsusumikapan, yung ating bang pinag-iipunan, yung ating bang pinagbubuhusan ng atensyon ay yung tunay na magtatagal. Sapagkat ang nakakalungkot, mga kapatid, ay ang matapos ang buhay natin dito sa lupa na ang hindi natin nabigyan ng tuon ay yung mga magtatagal, yung mga bagay ng ating kaluluwa, yung bagay ukol sa kaligtasan, yung bagay na mahalaga kay Jesus Nazareno. Kaya nga't sa unang pagbasa, pinapaalala sa atin, yung daw mga hangal, iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan. Iniisip nila na yung bagay dito sa lupa ang mas mahalaga. Ngunit ang mga matuwid, sila, bagamat nakakaranas ng munting paghihirap, sila naman ang makakaranas ng tunay na kaligtasan, ng tunay na buhay na walang hanggan. Opo, mga kapatid, may matatapos, pero may magtutuloy din. Kaya nga't, bagamat yumao na ang mga mahal natin sa buhay, ang mga kakilala natin, Patuloy natin silang inaalala at pinagdarasal, umaasa na sila ay makabahagi sa buhay na walang hanggan na dulot ni Jesus Nazareno. Opo, pag inaalala natin ang kamatayan, maraming pagkatakot na pumapasok sa ating puso at isipan. Sapagkat kapag pinag-iisipan natin ang kamatayan, natatakot tayo na mag-isa. Ang kamatayan na isang karanasan na pang-isahan lamang. Ikaw lamang ang makaharap at makararanas nito. Kahit sabay-sabay tayong mamatay, individual pa rin ang karanasan ng kamatayan. Kaya tayo natatakot sa kamatayan dahil ito yung pinaka nag-iisang karanasan natin. Natatakot tayo sa kamatayan dahil natatakot tayong makalimutan na ng lahat. Ang pagkatakot sa pag-iisa, ang pagkatakot sa pagkalimot, ang siyang nagbibigay pait sa kamatayan. Pero ngayong araw na ito, sinasabi sa atin ni Jesus Nazareno, huwag tayong matakot sa kamatayan. Pinagtagumpayan na niya. Kaya nga niya pinasan ng krus. Kaya nga niya hinarap ang kamatayan, dinanas ang kamatayan para baguhin ang kamatayan. Hindi na ito katakutan. Ang tunay na deboto, hindi natatakot mamatay. Ang tunay na Kristiyano, kaya niyang harapin ang kamatayan sapagkat alam niya, hindi na siya nag-iisa. Kung habang tayo nabubuhay, kasakasama natin si Jesus Nazareno, kasakasama din natin siya sa ating kamatayan. Ang tunay na deboto na namumuhay kay Jesus Nazareno, hindi natatakot makalimutan. Opo, siguro nga, kalilimutan tayo ng mundo. Kahit ano pang gawin mo, magpatayo ka man ng rebulto, Gawin mo man bayani ang sarili mo. Ilagay mo man ang pangalan mo kung saan-saan. Aminin natin, makakalimutan ka pa rin dito. Ngunit hindi tayo dapat matakot sapagkat merong hindi makakalimot sa atin, si Jesus Nazareno. Ang alaala niya ang pinakamahalaga sa lahat. Aanin mo ang pagsumikapan mong maalala ka ng tao, pero nung nabubuhay tayo, hindi natin sinama ang sarili natin sa alaala ng Diyos. Kaya nga tayo narito ngayon, nagsisimba, nagdadasal, nagsusumamo na tayo maalala, maging bahagi ng alaala ng Diyos. Sapagkat yon ang mas mahalaga, sapagkat yon ang susi sa buhay na walang hanggan. Katulad ni Dimas, naalala niyo po si Dimas, yung isang magnanakaw na kasama ni Jesus Nazareno sa Kalbaryo. Ang maging dasal natin, Panginoon, alalahanin mo kami sa iyong kaharian. At maaalala tayo, makakasama tayo ng Diyos kung ating maalala araw-araw sa ating buhay, may matatapos din, may magtutuloy din. Kaya't sana ang araw-araw nating pinipili sa buhay, hindi yung magtatapos. Kung hindi ang pinipili natin ay yung magpasawalang hanggan, yung magpakailanman. Sa pagdarasal natin sa ating mga mahal na yumao, nawa, bago man lang mailagay ang mga pangalan natin sa mga sobre na iyan, sa kahon na iyan, bago tayo nang isulat, dahil tayo din ay tinawag na ng Panginoon, nawa ang buhay natin, katulad ng isang tunay na deboto, isang tunay na Kristiyano, ay mamuhay ayon sa kabutihan, katotohanan ng Diyos. Hindi tayo dapat matakot mag-isa at makalimutan, sapagkat muling nabuhay si Jesus Nazareno upang tayo din muling mabuhay sa kanyang kaharian.